Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Good news po sa mga lolo at lola, pwede nang ma-access ang Senior Citizen I D sa inyong gadgets. Yan ang inilunsad na Digital Senior Citizen I D na magagamit sa pagkuha sa mga benepisyo, diskwento at ibang serbisyo. Tulad po ng Physical Senior Citizen I D.
Suelo. Kaninang umaga lang, pinangunahan ng Department of Information and Communications Technology o D I C T at National Commission of Senior Citizens ang paglulunsad ng Digital National Senior Citizens I D o N S C I D sa pamamagitan ng eGov P H Super App. Layunin ng programang ito na gawing mas madali para sa mga senior citizen ang pag-access sa kanilang mga benepisyo, diskwento at serbisyong pangkalusugan na hindi na kailangan ng madaming pisikal na dokumento.
Via this program, mapapadali yung kanilang application at pag-access upang masiguro ang kanilang benefit ay maibibigay sa kanila.
Yung may mga eGov P H app na, wala na daw kailangan gawin. Automatic na magkakaroon daw ng Digital National Senior Citizens I D sa app pagpatak ng kanilang senior year. Di na kailangan ng karagdagang registration. Yung mga physical I D naman ay maaari pa rin naman umanong magamit.
Napakaganda dahil ito ay ayon sa mga senior citizen ay malilimutin. So, palagi nilang dala ang cellphone nila, ipakita lang, makakabili ng gamot, makakakain ng may discount.
Through eGov P H na app natin with D I C T, ay pwede na pong magsumbong doon pagka meron silang mga problema sa ibaba like violence against older persons. So isa yan sa mga services na aabangan niyo po.
Sabi naman ng D I C T, umpisa pa lang ito pagkat isusunod naman daw nila ang iba pang sektor ng lipunan tulad ng mga P W D.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!